Kamakailan lamang ay isang pambihirang pagtuklas ang nagpukaw ng interes ng mga siyentipiko at mga komunidad ng relihiyon sa buong mundo. Ang libingan ni Hesukristo ay natagpuan pagkatapos ng halos dalawang siglo ng matinding haka-haka. Ang isang grupo ng mga nag-alay, nagawa ng mga siyentipiko na ma-access ang lokasyong tradisyonal na itinuturing na libingan ni Jesus na matatagpuan sa makasaysayang Church of the Holy Sailor sa Jerusalem. Ang mga revelations na ginawa sa loob ng libingan na ito ay tunay na kahanga-hanga at nangangako na magbigay ng bagong liwanag sa sinaunang kasaysayan, relihiyon at mga tradisyon. Ayon sa pananampalatayang Kristiyano, ang katawan ni Jesus ay inilagay sa isang libingan na inukit sa bato pagkatapos ng kanyang pagpapako sa krus ng mga Romano, isang pangyayari na naganap sa pagitan ng mga taong tatlumpu at tatlumpu't tatlo A D. Ang libingang lugar na ito ay pinarangalan ni milyon-milyong Kristiyano sa loob ng maraming siglo na naniniwala sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang muling pagkabuhay na isa sa mga sentral na haligi ng Kristyanismo ay batay sa salaysay na tatlong araw. Pagkatapos ng paglilibing ay nakita ng mga debotong babae na nagpunta upang pahiran ang katawan ni Jesus na walang laman. Ang libingan na hudyat ng kanyang muling pagkabuhay na kasalukuyang pinag-aaralan ng mga mananaliksik ang libingan ni Jesus na may malaking dedikasyon na pinag-aaralan pa nila ang ilang mga sentido na nananatili pa rin ang mga nahanap na lugar at ang kanilang mga pagkasira, pagkawasak at muling pagtatayo. Ang Church of the Holy Sailor na matatagpuan sa lumang lungsod ng Jerusalem ay naging isang lugar ng dakilang pagpupuri para sa mga Kristiyano sa loob ng maraming siglo. Sa loob ng simbahang ito, mayroong isang limestone slab na inukit sa dingding ng isang kuweba. Dahil hindi bababa sa isang libo limang daan, limamput limang posibleng mas maaga pa upang mapanatili ang orihinal na bato. Mula sa mga tagasunod na sinubukang kunin bilang mga relikya ng isang marmol na nakalagay sa ibabaw nito na natatakpan ang marmol at natuklasan ang isang layer ng filling material na gumagana ng walang kapag-uran sa loob ng anim na pung oras. Sa wakas ay nakahanap sila ng isa pang marble slab na may krus na inukit sa ibabaw sa ilalim ng slab na ito na inihayag nila ang orihinal na limestone burial bed. Nabuo pa rin ang isang restorer na maingat na nagtanggal ng mga labi sa ilalim ng isang sirang marble slab na nagpapakita ng orihinal na bato kung saan pinaniniwalaan na si Jesus ay inilibing sa site na natagpuan nila.
Ang isang Kristiyanong krus na posibleng inukit noong panahon ng Krusada. Si Freddie Inberg, isa sa mga arkeologo sa ekspedisyon, ay hindi itinago ang kanyang pananabik na inamin na nagulat siya sa hindi inaasahang pagtuklas. Ang posisyon ng libingan ay tila nanatiling pareho sa paglipas ng mga siglo sa kabila ng matinding mga talakayan na nabuo ang isyong ito hanggang kamakailan sa panahon ng paghuhukay ay kinumpirma ng mga mananaliksik na ang lokasyon mula sa ikalabing-anim na siglo kung saan matatagpuan ang libingan ng mga siyentipiko na natagpuan ang orihinal na limestone na mga pader ng kuweba. Napagpasyahan nilang magbukas ng bintana sa southern wall ng santuwaryo upang bigyang daan ang pagtingin sa isa sa mga pader ng kuweba sa lahat ng panahon. Sinabi nito na si Antonio Moros, ang siyentipikong direktor na nag-uugnay sa gawaing konserbasyon at pagpapanumbalik sa lugar, gayunpaman ang tanong ay nananatili kung ito ba talaga ang libingan ni Hesukristo mula sa isang arkeolohikong pananaw. Imposibleng igiit ng may ganap na katiyakan na ang bagong natuklasang libingan sa Church of the Holy Cellar ay ang lugar kung saan inilibing si Jesus. Gayunpaman, mayroong ilang hindi direktang mga piraso ng ebidensya na nagmumungkahi ng ang pagkakakilanlan ng paningin ay maaaring maging tunay. Ang orihinal na pagkakakilanlan ng sagradong lugar na ito ay ginawa ng mga kinatawan ng Romanong emperador na si Constantine mga tatlong daang taon pagkatapos ng pagpapako sa krus. Si Constantine, ang unang Kristiyano, Romanong emperador, ay natukoy upang mahanap at igalang ang mga banal na tanawin ng Kristyanismo sa ilalim ng kanyang direksyon. Nagsimula ang isang mahusay na paghahanap ang mga lokasyon na binanggit sa mga ebanghelyo na nagresulta sa ang pagtatayo ng Church of the Holy Sailor. Sa kung ano ang pinaniniwalaan, ang paningin ng pagpapako kay Jesus sa krus at paglilibing sa mga ulat ng mga ebanghelyo sa ang Bagong Tipan ay nagbibigay ng ilang mga clues, bagaman ang mga ito ay nagpapakita ng mga pagkakaiba-iba sa kanilang mga detalye. Ang lahat ng apat na ebanghelyo, sina Mateo, Mark, Lucas at Juan, ay sumang-ayon na si Jesus ay inilibing sa isang bagong libingan na inukit sa bato na pag-aari ni Jose ng Arimatea ay inilarawan bilang isang mayaman na tao at tagasunod ni Jesus na humiling kay Pilato para sa katawan ni Jesus na bigyan siya ng wastong paglilibing. Ang pagkakapare-pareho ng mga paglalarawang ito sa buong ebanghelyo ay nagbibigay ng ilang makasaysayang bigat sa lugar ng pagkakakilanlan.
Sa kabila ng mga pagkakaiba sa mga partikular na salaysay, bukod pa rito ang pagsasagawa ng paglilibing sa mga nicho ng bato ay karaniwan. Para sa mga mayayamang Hudyo noong panahong iyon na naaayon sa paglalarawan ng Biblia sa panahon ng archaeological explorations, mahigit isang libo libingan na may katulad na mga katangian ang natuklasan sa paligid ng Jerusalem. Bawat isa sa mga libingan na ito ay may isa o ilang mga silid ng libingan na may niches na inukit sa mga pader ng bato na idinisenyo upang mapaunlakan ang mga namatay na miyembro ng pamilya. Ang mga natuklasan na ito ay naaayon sa mga Ferrari customs ng mayayamang Hudyo noong panahong iyon at nagbibigay ng hindi direktang suporta sa posibleng pagiging tunay ng site dahil ang mga ito ay tumutugma sa mga paglalarawan ng Biblia ng libingan ni Jesus. Isa pang mahalagang punto ay naayon sa Jewish traditions, ang mga libing ay hindi pinahihintulutan sa labas ng mga pader ng lungsod ng Jerusalem, na ang gospel ay muling binibilang ang mga libing sa labas ng Jerusalem. Ang lugar ng pagpapako sa krus na kilala bilang Golgotha sa paglipas ng mga siglo ay pinalawak ang mga pader ng lungsod kasama ang Golgotha at Nicho ni Jesus sa loob ng mga limitasyon ng lungsod. Noong taong tatlong daan, dalawamput lima ang mga sugo ng emperador na si Constantine ay inatasan na hanapin ang puntod ni Jesus kung saan sila ay ginabayan sa isang templo na itinayo mga dalawang daang taon na ang nakaraan ng Roman Emperor Hadrian ayon sa utos ng emperador na Romano na itinayo na pinarangalan ng mga Kristiyano bilang isang paraan upang igiit ang pangingibabaw ng opisyal na relihiyon ng Estado ng Rome. Iniulat ni Eusebius Bishop ng Caesarea na sa panahon ng mga paghuhukay ang Romanong templo ay giniba na nagsiwalat ng isang libingan na inukit sa bato na nahaharap sa pagtuklas na ito. Nagpasya ang mga explorers na alisin ang tuktok ng yungib upang makita ang interior at nagtayo sila ng simbahan sa paligid ng libingan upang protektahan ito. Sa gayon ay itinatag ang sagradong lugar na pinaniniwalaang ang tagapagtatak ni Jesus. Noong taong dalawang libo't siyam, ang simbahan ng banal na tagapagtatak ay ganap na nawasak. Gayunpaman sa kalagitnaan ng ikasampung siglo ito ay itinayong muli sa panahon ng mga paghuhukay noong ikadalawampung siglo, natagpuan ng mga arkeologo ang mga labi na tila mula sa templo ni Hadrian, pati na rin ang mga fragment ng mga pader ng Constantines.
Bukod pa rito, natuklasan nila ang isang sinaunang quarry ng limestone na may hindi bababa sa anim na libingan na inukit sa bato. Walang ibang site na may ganoong malakas na pag-aangkin sa katunayan, walang mga konkretong dahilan upang pagdudahan ang pagiging tunay nito. Pagkatapos makumpleto ang mga pagsisiyasat, ang site ay natatakan muli ng orihinal nitong marmol na takip. Ayon kay Antonio Moros, isa sa mga pinuno ng gawaing pagsasaliksik at pagpapanumbalik, posible na ang libingan ay hindi mabubuksan muli sa loob ng maraming siglo o kahit milenya salamat sa arkitektura. Ipinatupad ang mga diskarte sa pag-iingat upang matiyak ang hindi tiyak na pangangalaga nito sa panahon ng proseso ng pananaliksik. Maselang dokumentasyon ng bato ay natupad noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Ang archaeologist na si Martin Biddle naglathala ng isang detalyadong pag-aaral sa kasaysayan ng libingan na nagdaragdag ng higit pang kaalaman sa kontekstong pangkasaysayan at relihiyon nito. Ang layunin ay maunawaan kung bakit iniisip ng mga mananampalataya na ito ang lugar na binanggit sa ang mga ebanghelyo na gawin ito ay mahalaga na masusing suriin ang data na nakolekta sa panahon ng pagbubukas ng libingan at ang mga pader ng kuweba na dapat suriin ng mga mananaliksik. Ang ibabaw ng bato ng may lubos na pag-iingat sa paghahanap ng posibleng graffiti o iba pang makabuluhang marka na ang ganitong uri ng pagsusuri ay maaaring magbunyag ng mahalagang ebidensya tungkol sa site. Ang pagiging tunay ni Martin ay binibigyang diin ang isang arkeologo na nag-specialize sa lugar na ang iba pang kalapit na mga libingan ay nagpapakita rin ng mga katulad na katangian. Ang mga libingan na ito ay kadalasang natatakpan ng mga krus at mga inskripsyon na ipininta o inukit sa mabatong ibabaw. Ang mga markang ito ay mahalagang tagapagpahiwatig ng mga gawi at paniniwala sa relihiyon noong panahong iyon at maaaring magbigay ng mahalagang konteksto para sa pag-unawa sa libingan na iniuugnay kay Jesus. Ang koponan mula sa National Technical University of Athens ay nagkumpleto ng isang detalyadong pagsisiyasat sa dambana sa loob ng humigit kumulang limang buwan. Ang mga mananaliksik ay nagsagawa ng mga gawain ng paglilinis ng structural reinforcement at masusing dokumentasyon ng bawat bahagi ng sacred site sa buong prosesong ito na nakolekta nila ng malaking halaga ng mahalagang impormasyon na susuriin sa mga darating na taon. Ang layunin ay upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa pinagmulan at kasaysayan ng site na ito na isa sa pinakapinarangalan sa mundo kung saan pinaniniwalaan na si Jesus ay inilibing pagkatapos kanyang pagpapako sa krus. Gusto naming marinig ang iyong opinyon sa bagay na ito. Huwag mag-atubiling mag-iwan ng iyong mga komento sa ibaba. Kung nasiyahan ka ang nilalaman, ay tandaan na ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-click sa like button, pag-subscribe sa channel, at pag-activate ng notification bell. Ang iyong suporta ay mahalaga para patuloy kaming makagawa ng mas maraming content tulad nito. Salamat!